Puta, dinadaya nyo ata ako eh.
Di.
Ano yan?
Halika. Paglalaroin ko kayong tatlo.
Paano, paano, paano?
Nasaan yung razor mo?
Anong, ano man?
Ha? Andyan.
Andyan.
Oo.
May, may charge.
Meron.
Ay, tama-tama yan.
Anong gagawin sa resort?
Maglaki na kayo.
Tapos,
Kung sino matatalo, kakalbuhin.
ay lugi na ako dito sa dalawa.
Ayaw!
Tingnan mo naman to, oh. Walang buhok. Ay ako, oh.
May may mga buhok pa yan, oh. Oh,
Wala na.
Ito!
angat mo, oh.
Ha?
Oh.
Ha?
Oh.
Sa kilikili.
Oh, may buhok.
Ay, ayoko! Kayo na lang.
Oh.
Dalawa kayo.
Ayaw.
Sa sali ka dito! O, ito naman parang...
Dalawa na lang kayo, ayoko.
Tatlo tayo dito.
Ayoko.
Tatlo tayo.
Yan, sandali.
Pinapahaba ko itong buko sa gilid, tapos kalbuhin mo.
Ayaw mo talaga?
Kunin ko muna yung resort, sandali.
Ayoko nga. Sila dalawa na lang. Ay, pinap...
Ay, lugi ako dito.
Mahaba na ano ka ba? Oh? Ilang buko pinapahaba to? Manood ako sa inyo.
Ano, lalaban ka?
Lugi naman ako sa iyo.
Paano ka malulugi ang kilikili ko?
Oh, ay, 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 ay,
Oh. Ikaw.
Oo, may buhok din naman sana ako sa kilikili.
Hindi, basta ano.
Eh, sa ulo lang sa'yo, sa
Saan ko
Oh.
akin sa kilikili.
sa'yo?
Ikaw, lalaban ka.
Lugi yata ako ah.
Lalaban ka?
Ayaw yata eh.
Saan?
Kilay?
Oo.
Ay, wag na yan.
Ha?
Pamahid mo nga ako sa kilikili.
Ay, kilikili lang yan eh. Manipis na ang buhok mo sa kilikili.
Ano kilikili sa buhok eh, sa'yo nga, ulo lang eh.
Oh, ikaw kalbo ka rin
Oo, makapal naman to.
Tingnan mo, pamanot na ngayon ko yan, oh.
naman eh, oh.
Sabihin mo wala.
La, lumaban ka na.
Ito na nga lang yung ano eh.
Sino?
Oh, lumaban ka na.
Ay, ano?
Sige, sige, sige.
Oh, sige.
Ano ko gulayan yan?
Payag ka, ha?
Sige.
Oh.
Kalbo, kalbo.
Ito, itong maganda.
Sa'yo. Sa'yo.
Basta kita mo kayo, kalbo ka.
Sa'yo.
Ako magbina.
Sa'yo.
Ah.
Oh, ikaw, hirit.
Sige.
Oh.
Oh.
Ocho. Otso.
Otso.
Isa pa, isa pa.
Hindi na!
Isa na, nakahirit ka na eh.
Nagirit ka na! Talo ka!
Ano ba yan?
Hanggang tat- tatlo lang yan.
Oh. Ano ba?
Ayaw ko na yata ah.
Buta.
Ah, tab ah, tabla.
Hanggang tatlo lang yan.
Ay! Size lang!
Seis.
Ano yan?
Dali ka
Ano?
Ako, ako!
Ay, di, pumayag ka, eh, pumayag ka.
Akin na.
Pumayag ka.
Huwag mong no, nipisan.
Wala ka nipis talaga to. Wala tayong adjuster to.
Wee!
Ang ganda. Ang ganda na.
Kunin ko to, kunin ko.
Ang ganda. Masak!
Ano, hirit ka?
Good na ako ah.
Isa pa, isa pa.
Oh, isa.
Ano ka? Baka Louis V yun eh.
Oh, otso.
Otso na naman.
Alas, ang, ang, ang hirit alas.
Ay, ang buhay ito ah.
Uno.
Huwag mo nipisan!
Ano manipisan? Wala tayong panukat eh.
Wow!
Wow!
Oh, isa.
Isa din.
Ubus yung, ubus yung panapa mo.
Oh.
Ay, putik.
Oh, Nuibi ata siya.
Katay ka ngayon kalbo, yari ka ngayon kalbo.
Size.
Nuibi?
Quatro si ano.
Size.
Ay, di, si.
Ay, kot.
Three,
Sais, sais, sais.
Size.
sa S, three line siya eh. City ko siya eh, oh.
Puta, buta. Buta, buta.
Kaya naman pala ito.
Ubus sa isang panapa.
Tatlong G's.
Ah, three line eh.
Nako.
Ubos.
Yung kabilang...
Okay, palit ka nga dito sa ano. Palit ka rito kay Baysok.
Ba't ano nangyari? Eh, magkumpare.
Diyadaya ako ay.
Ay, nadaya.
Ah, sige, sige. Ah, hindi.
Kumpare, magkumpare kayo, lagot na ay.
Magkumpare tayo eh. Ba't dadayain kita? Magkumpare tayo.
At saka, Pag natalo, mo, nasa likod, nasa likod mo ako eh.
Oo, oo. Oo.
Sa likod mo ako eh.
Oo.
Dalawa.
talo ka dyan.
Oo.
Wala ka nang kakalbo yung sa dalawa eh. Hindi, kilay,
Oo.
Kaya nga eh, kilikili sa kakilay pag
kilay, kilay, kilay. Oo.
Oo. Sige.
nanalo ko.
Uy!
Isip na yan.
Ano, isa?
Isa.
Oh.
Sige, sige.
Tuloy ba? Tuloy.
Ano, kaya ba?
Sige na, sige na.
Oh.
Puta yung, yung balahibo niya sa kilikili, sasaidin ko yung balahibo niyan.
Ang ganda ng buhok mo ngayon, pre, ah.
Ganda mo.
Sasaidin ko yung balahibo niya sa kilikili pag nanalo ko sa inyo.
Oh, game, oh. Oh. Okay, oh.
Uy.
Ay, putang ina.
Paano ba yan?
Isa. Isa.
Paano ba mag-ano nito, maggamit nito?
Size.
Size lang yan.
Sais!
Ito, 9.
Ah!
Nakabawi ka.
Yan! Ito na!
Hindi, ayos yan.
Mga nagkakadayan yata ah.
Hindi.
Oh, yun. Ubos na to.
Ay, puta. Hirit!
Good.
Diret ka?
Oo.
Wala baray!
Ay, puta.
Mm.
Otso. Otso, otso. Quatro.
Ubos na. Ubos na kabilang panapa.
Uy, pakros naman ah.
Sige.
Hmm.
Maganda laban yan.
Na- Naganda na laban.
Uy.
Uy, puta.
Good.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Diba?
Ay, puta, diyadaya nyo ata ako eh.
Hindi.
Ano yan? Sinasabi na diyadaya nyo ako ay. Visit ka pa nun! Kanaubos na ang buhok ko, gramo!
Baka mada, baka madamay pa yan. Wala akong Ay.
Akong kasalanan dyan.
Wala, magkakasabot pala kayo!
Pinapakita lang nila sa akin, di, hindi ako nag ano dyan.
Ay, isa ka pa, kasama ka! Gawa ninyo, magkakasabot kayo ay.
Ha?
Magkakasabot kayo itong tatlo.
Bagong membro mo yata yan ngayon ah.
Bagong membro ka na ngayon ng kalbo.
May bago kang membro na. Nakipagsugal ka kasi dyan sa mga kalbo.
Ha? Alam mo naman na...
Wala, eh, kalbo ka rin naman.
Ha?
Sabi ko sa'yo, wag na wag ka makikipaglaro sa mga kalbo.
Ba't ano nangyari ba, Jok?
Ha?
Ha?
Ano nangyari sa ulo niya?
Isa ka pa, isa ka pa.
Huwag ka nang ano, huwag ka na.
Apel mo na ba? Apel mo na!
Tang mo. O tama na yan, bu- bukas naman.
Oh, ayos na yan, ayos na, ayos na yan.
Anong bukas na?
Bukas na, hindi, lubat ka, lubat ka, lubat tol.
Go, go, go.
Tama na yan.
Ah, maganda! Oh, haba.
Tama na, tama na, lubat, lubat, lubat.
Tuloy mo na!
Ayos na yan.
Lubat, tama.
Bukas naman.
Oh, ma-
Tuloy mo na!
Hindi.
Tama, tama na yan, buko, lubat oh.
nalubat yata eh. Ayos na yan.
Alam ko na sa buhok mo. Yan, para kang itlog ah. Kaya nga. Para kang itlog ng pugo ah.